Hello mga Lods, good morning. So malalim yung snow dyan. So kaya pinala ni Richard yung daan kasi mahirap na. So lagpas ng ano, tuhod. Siguro sa akin ha, ang malapit na yan sa ano, sa paa ko, o sa ano ba yun, sa legs, mataas pa. So malalim. Pinala para may madaanan. So ayun, yung umaga ko bago magkape, pinakuluan ko muna yung manok tapos itapon yung sabaw. So ayan yung ano, resulta. Nilagyan ko muna ng ano, lasa. So prituhin ko pa yan. Guys. So ayan, bago ko ano, pinakuluan muna dito. Tapos ayan, piniprito ko na yung manok. So ibang klase din. Wala sa recipe. So lutuin ko muna yan bago ihalo sa ano mamaya pansit. So, ayan na yung resulta. Piniprito ko na yung manok. Sinamahan ko ng atay ng baboy, tapos itapon ko din yung sabaw. I-ano ko muna. So, dahil mainit ang kawali, hinugasan ko muna. Eh, hindi ko magalaw kasi mainit. Sobra.
La substance active peut être administrée par quelqu'un.
La plante sulfureuse. C'est éprouvant pour elle.
À cela s'ajoutent ses trois mariages malheureux, plusieurs avortements et son désir d'enfant inassouvie. Est-ce que ce sont Enfin, Robert président et ministre de la Justice, a été aperçu deux fois ce jour-là par des voisins.
So, mga bro, mga sis, ito na yung ingredients ng ano ko, pansit, marami. Pahinga muna. Pahinga muna guys.
Au pire de ces traces suggèrent l'effraction.
Magkape muna tayo.
Enfin, une petite a été lancée à 4h30 du matin.
So, ito. So, bago magluto.
Ne colle pas.
Pahinga muna bago magluto. Tingin muna sa bintana. Ayan, mainit sa labas. So, ganda ng umaga. So, kanina maraming dumaan na ano, nangangabayo. Tingnan ko lang kung may dadaan. So, maganda ang araw. Umalis yung housemate ko kasi papalitan yung sasakyan niya. Ayaw niya ng electric. Yung kotse niyang puti, mamaya itim, itim na yan pag uwi. Dahil wala akong bawang, ito na lang. Ito. So, guys, kaya niluto ko yung pangsahog ng pansit kasi yung kawali ko is maliit. So, wala kasi akong kawali na ano, malaki. So, kaya yun. So, niluluto ko na lang. So, yun, meron pa. Panghuli repolyo. Ayun. Daming sahog.